Tara, for today's video, eh, nautusan tayo ni Mrs. Nag-crave siya sa Burger King. So, pinapabili niya ako ng Burger King. Kailangan naman din natin sundin. Una, buntis. Baka naglilihi doon. Pangalawa, baka sa labas tayo matulog. Wala pa naman kaming sopa. So tara, samahan niyo kami ni Isa na bumili ng Burger King. Diyan lang naman malapit sa SM. Let's go. O, sit na. Ah, dito, dito. Akyat na, akyat, akyat, akyat. Yan, very good. So, palabas na tayo ng Park Homes. Konting kaliwa lang yan dyan. Nandyan lang banda ang Burger King. Let's go. Ayan na yung Burger King. Drive through tayo, drive through. Yeah, boy. Tara na, punta na tayo sa ating drive-thru. Tayo na natin yan. Dito na tayo, order na tayo.
Order lang tayo.
Naka-order na tayo dito. Punta na tayo sa may window 3 daw. Doon tayo magbabayad ngayon ng ating order. Doon na rin yung pick up. Thank you. Uy. Okay, goods. Na-order natin. Let's go, let's go. Nakabalik na kami. Ngayon na kagad. Bilis. Wala pang 20 minutes ata, 15 minutes, 10 minutes, tapos kagad ang mission. So, sana matuwa si Buntis. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye. God bless.